Balik rin natin, merong pangalan. Pakigaling, sir.
Sa Makati.
Sir, yung tuhod nyo, sabog na yung mga pyesa sa loob.
Yun. Matagal na to, sir, eh. Kaya lang
Nadisgrasya po ba kayo?
injury sa basketball noon pa. Tagal na.
Wala kayong ibang disgrasya, sir?
Wala, yan lang. Sinama ko lang yan kasi yung papaano ko talaga yung dito ko masakit.
Balakang nyo?
Oo, ilang nag-ano to eh. Nangangalay, ilang dito yung injury ko eh.
Grabe yung tuhod ni sir, oh. Sa left, medyo okay pa.
Mm.
Okay pa yung left, pero itong kanan, oh. Hmm? Kita mo naman, oh. Ano yung diferensya?
Mm.
Napakaluwag nito.
Oo.
Ito, sabog na sabog, ipit na ipit.
Pasok. Pasok na.
Pasok na yun, oh. Pag nakita to ng ano, knee replacement to, operation ka talaga.
Yun ang sabi sa akin.
Oo. Pero ito, sir, ang mawawala rito, mababawasan yung pain natin ito.
Mm.
Kaya naman sumakit yun dun, ano yan eh, mako-compensate eh. Kasi nga sobrang sakit ng tuhod mo nun, gaganong-ganon ka.
Oo. Yun na nga, nag-iiba na rin yung lakad ko. Hindi ko na maidiretso yung, oo.
Iigkab-igkab ka, gaganong-ganon ka. Siyempre, madadamay na yung iba.
Mm.
Ano to mga to?
Kaya,
Ayan ang degenerative osseous change, both knee, inflammatory, infectious, of degenerative osteoarthropathy, high grade calcific. Ayan, bugbog na bugbog sa ano pala, sa MRI nyo eh.
oo.
Ito pala, nasabi na pala rito eh. Talagang ano to.
Injury ko.
Sa tagal kasi nung ano, panahon na hindi mo pinaayos, siyempre, day by day, lakad ka ng lakad.
Hindi, tsaka nilalaro ko pa kasi yan nun eh. Tapos uulit-ulit.
Tumabingi na rin pala yung spine mo, sir.
Kaya nga eh.
Ayan, oh.
Yun nga, nakita ko nga rin yan.
Kita mo? Dahil yan sa ano mo, sir, eh.
Hindi sa injury ko.
Gaganong-ganon ka, nasanay na.
Oo.
Ilang taon na ba yan?
30 years na.
30 years?
<laughs>
May asawa na yan, ah.
Ano? Oo nga.
30 years, may asawa na yan. Baka may anak na yan, dalawa. 30 years.
Yung ano ko lang kasi yung ano ko, hindi ako makatulog yung dito nangangalay. Ito sana rin sa injury.
Sige, sir. Lagyan natin ng ano. Baguhin natin yung posisyon.
Hmm.
Nandito na to eh. Solusyonan natin kung ano may tutulong, sir, ah.
Sige, sir. Tanggalin ko na ito.
Sige, sir. Napabayaan. Alam mo kasi to, sir.
Sa abroad kasi ako nun.
Tayo kasi mga Pilipino, matiisin eh. May pain na kaso, i-addict tayo sa basketball.
Yun lang.
Pag nakakita tayo ng mga player na kampi natin, tara, laro tayo.
Yan oh.
Layo na.
Ayan.
Tapos ito ang nasa taas. <laughs>
Hindi, tignan mo naman yung binago ng tuhod niya oh.
Mm.
Dito, dito pa. Dito ka kumuha. Kung ano. Grabe oh. Talagang, oh.
Mm.
Pasok na, pasok. Pasok na oh. Letter ano na eh.
Hindi ko nga maidiretso 'to, eh.
Hindi niya na mailapat.
Mm.
Ito, kaliwa, okay pa to eh. Diretso pa yan.
Mm.
Pero to. Yan oh. Yung buto, umurong talaga.
Mm.
Gumilid na yung buto.
Sige sir, tignan natin ano ba may itutulong ko dyan.
Sige.
Higa ka.
Hindi na mailapat.
Sabi ko nga ta-try ko lang naman din, eh. Kasi nga bearing nga yung dito ko masakit.
Mako-compensate po talaga yan.
Mm.
Gawa lang siyempre.
Lakad.
Yung spine nyo nga, tumagilid na rin eh.
Kaya nga nag-weird din ako nun.
Hindi mo pinapansin kasi. Hindi mo napapansin.
Oo.
Kala mo dito kasi mas masakit.
Mm.
Hindi mo alam, naapektuhan. Pag na gumilid na yung dito sa pelvis mo, siyempre, magtutulakan na yan sila.
Mm.
Tignan mo yung paa mo. Kung ano mas mahaba.
Kaya nga, eh.
Sige, straight ka. Yung sarili mong straight.
Easy.
Awat.
Sa abroad pa kasi ako nun.
Saan ka ba? Yan, sa Nepal?
Brunei.
Brunei? Brunei, Darussalam.
Nasa Malaysia, malapit sa Malaysia.
Nagpaturo ka ba?
Mm.
Hindi ka nagpaturo? Ayan, daming cartilage na sa labas. Oh. Ito yung meniscus.
Hinayaan ko lang siya, eh. Pag naglalaro ako yun, pagka nagkamali ng bagsak, ito na bagsak, pagbigay na lang. Paulit-ulit.
Naabuso yung tuhod. Naabuso mo yung tuhod. Ayan, kita mo yung tunog.
Mm.
Meron nang nakayo.
Minsan nga pagka ano.
Alam mo itong buto na to? Akala mo, hindi yung buto, meniscus yun.
Mm.
Tsaka cartilage. Isa na yun. Ayan oh, ito.
Yung parang laman.
Oo.
Yan.
Hindi siya laman, matigas eh.
Oo.
Alam mo yung puti ng buto natin? Yun yung nabangal. Ayan oh.
Ah. Kaya minsan 'pag umipit yung sa gilid ang sakit.
Sakit yun.
Oo.
Pero hindi naman consistent yung pag ginalaw-galaw mo yung tuhod mo, lalabas yun.
Oo, mawawala, oo, aalis uli siya.
Sobrang sabog ng tuhod. Pitikin natin para. Parang balon eh.
Pahanda kang bandage yan, Roy. Kailangan to, sir, mas maganda yung bandage mo, yung may ano.
May bracket din.
Oo. Wala na eh, ano na to eh. Hindi na mahabol tong ano.
Oo.
Mawawala na lang yung sakit nito ngayon, pero sa mga susunod na araw, pag nadulas ka ng konti, ang gawin mo, gano'n-gano'n mo lang, sipa mo.
Balik ulit. Oo.
Para dumulas yun na sa loob, yung iipit ng mga ligaments doon.
Oo.
Ganun lang pinadiskarte nito. Kung ayaw mong talagang di ka makatiis, o operahan ka talaga.
Mm. Oo.
Yun na lang pinakaano nito. O operahan. Kung hindi mo na matiis. Pero kung natitiis mo pa naman, laro-laruin mo lang, mawawala yung pag-iipit nun.
Mm. Ginagawa ko yung ano ko yung dito nga, eh, nangangalay ako, eh.
Atake natin yan. Atake natin. Isa pa. Oh, ngayon mo sabihin na maiksi yung paa mo.
Mm.
Oh, pantay na. Tsaka yung likod mo, ayusin natin yan.
Mm.
Tagilid. Laki na ng niliko, oh.
Oo nga, eh, nagulat din ako, eh.
Nagulat ka rin.
Nung ano na X-ray, dun ko lang nakita baluktot na yung gilid.
Hindi mo alam na apekto na pati yung ano mo, no?
Hindi.
Laglag mo lang katawan mo. Yan. Sige, relax mo lang. Yan. Kabilang side. Pag ganito. Tapa ka. Ano?
Ano daw gusto mo?
Puta, nagtay ako ron sa butchi na binili mo. Ubusin nyo na kasi, binigay nyo pa eh.
Hindi ah, bibili nga namin yung palitaw, wala na. Putlong o cheeseburger, sir?
Ano na lang ako.
Ate-ate lang naman yun.
Kaya na ako, lugaw na lang ako. Gusto ko mainitan yan. Lugaw na lang ako. Lugaw with egg.
Alin dyan sa main street tapat?
Oo, lugaw with egg na lang ako. Yun na lang.
Okay.
Kayo?
Ikaw, Roy, ano sa inyo na elect?
Mami?
Putlong, hatiin. Ano, cheeseburger. Okay?
Kahit ano.
Aga-aga pa eh. Anong oras ba?
20. 320.
Aga. Pag kumakain kami, tumataba kami. Ikaw, nakasyam na kain ka na. Hindi tumataba.
Pagkain, puta na, labas agad. CR.
Hindi ka. Mamaya-maya na mga alas 4. Pero ako lugaw na lang ako. Lugaw with egg lang ako. Para...
Timpla na.
Huwag mo na lalagyan ng mga ano.
Ako.
Tihaya, sir. Atake natin para pumantay.
Taas niyo po yung balakang niyo.
Kamay po sa dibdib, dalawa.
Sa dibdib, okay. Okay, relax lang. Inhale. Exhale.
Hmm.
Diyan lang muna kayo.
Yan.
Babandage na natin ang tuhod mo. Bibili kayo ng maayos na bandage, sir, ha?
Hmm.
Ikayos yun ng pagkakabit. Nga, straight mo. Yan, bumababa na. Kaunti na lang. Pumantay pa yung paa nyo.
Mm.
Diba? Laking bagay rin kahit pa paano na-adjust.
Ginagawa ko, nilagyan ko ng unan para lang ano, kasi eh, nangangalay.
Yan,
Pagkakatihaya ko.
ayan o, tingnan nyo kung paano ko maglagay ng bandage, ah. I-open nyo lang dito sa may gitna.
Mm.
Magtira kayo ng open. Tapos ito, dito ang puruhan nyo. Kumpara rito, tignan mo, dito pinuruhan ko.
Mm.
Eh? Para yung bukol, kahit pa paano, may tulak pa niya.
Ibalik pa.
May balik pa. Wala na tayong magawa eh. Nandito na tayo eh.
Mm.
Tignan na natin kung ano magiging pwede pang solusyon. Kung ano pang pwede makatulak sa kanya. Yung pyesa kasi sa loob, sir, na ano. Ikaw na nagsabi eh.
Durog, durog na.
Ikaw na nagsabi eh. Masakit na, nilalaro mo pa.
Mm.
Masakit na, pilit mo pang nilalaro. Eh, wala, nandito na.
Mm.
Sige, tayo ko na. Ba? Nagtatangka ka na naman maglaro ah. <laughs> Okay, sir.
Mm.
Ginhawa ba?
Medyo.
Yan, lakad ka.
Yung ano ko lang dito dati, kasi pagka sumakit yung tumitigas yung
Sir, alam mo kung bakit? Siyempre, naghahatakan na yan sila eh.
Mm.
Nasira yung pyesa ron. Siyempre, yung strap dito, yung muscle strap dito, mabibinat na yun kasi ano eh.
Mm. Ito nga minsan, ano yung dito dito, lumalabas.
Mamamaga yan pag naglakad ka. Wala na yun, wala na nakasuporta ron eh.
Mm.
Once na may magbagong posisyon, di ba yan, ganyan. May mga ligaments dito yan, yung lateral, tsaka yung medial.
Mm.
Pag bumaba to, mayuyukot yung dito.
Mm.
Pero yung nasa kabila, mau-overstretch naman.
Mm.
Ganun yun, kaya hindi mag-iimbalance. Kaya kailangan, kung ano, lalagyan mo ng ano, brace na lang.
Brace na lang talaga.
Mas maganda yung brace yung may ano, yung may matigas sa gilid. Okay? Ganun lang po ano yan.
Sige.
Okay? Sa balakang nyo,